It could be a creeping invasion. Nakikita natin na hindi naman manggagaling na sa karagatan o sa ere ang mga invasion ngayon. It could be cultural, economic, uh, and this time it's uh, political. Kaya dapat talaga tignan natin saan ba nanggaling ito. Sa pagpeke ng mga birth certificate at mga dokumento ng mga government agencies. Kaya ang posibleng taong dayuhan ay magiging Pilipino at magiging kwalipikado para mahalal ng uh, mga Pilipino. So, napaka seryosong issue ng national security ang ating uh, sinisiyasat dito at hindi dapat pabayaan lang hearing na walang katapusan at alamin natin. Nag-file ako how many months ago ng resolusyon uh, ayon sa mga nakarating sa ating mga reports na may mga non-Filipinos nakakuha ng Philippine passports at tinanong ko sa D F A bakit nabigyan daw sila sa mga satellite offices ng D F A na konsulado sa Pilipinas dahil meron ang mga non-Filipinos who are Chinese nationals ng Philippine birth certificate. Nung tinanong ko paano nangyari yon, galing daw sa P S A. Yan ay question mark. Or kung meron bang ibang source, saan? Bakit? Papaano? Kaya hindi dapat pabayaan ng issue yan. It's every inch a very serious national security concern. We're doing this for the Filipino people, the Filipino nation, upholding our rights as citizens of our beloved country. And this is for everyone's sake, including uh, the Filipino-Chinese community. We're doing it for everyone. To, it's really uh, not just an economic issue, but as I said, a national security concern.